So what's up mga kalakbike? Ngayon nga pala ay uuwi ako sa D R T sa bahay ng aking mama. So tara mga kalakbike, samahan niyo ako. After nga ng biyahe ko from Malolos, nakarating ako dito sa Angat, Bulacan. So tapos na rin ako mamili. Ah, hindi pa naman kasi aalis yung sasakyan, kaya kakain na muna ako dahil wala pa akong breakfast. At nandito na nga ako sa may I Love D R T, sa may D R T signage. Papasok na tayo ng D R T Bulacan mga kalakbike. So ayan nga pala ang aking mga pinili mga kalakbike. So tara, samahan niyo na ako. Pagkababa ko dito sa may Camachile, sumakay ako ng tricycle at itong tricycle na to ay diretso na sa barangay Sapang Bulak, D R T Bulacan, kung saan doon nakatira ang aking mama. So kailangan kong hawakan ng itlog dahil baka mabasag. Itong hawak ko nga pala ay white flower na aking ibibigay din kay mama. So guys, paakyat na nga pala kami dito sa Butarero. Ito yung dalawang ahon na magkasunod na tinatawag kong kambal ahon. Ito yung binabike namin na sobrang nakakahingal.
So sa wakas mga kalakbike, after nga ng mahabang biyahe, nakarating na ako dito sa bahay ng aking mama. So ito nga pala ang loob ng bahay ng mama ko. So ayan ang aking pamangkin, nakasakasama ng aking mama. At ayun ang mama ko, nasa likod ko, inaayos yung paglulutuan ko mamaya. So ito nga pala yung labas ng bahay namin mga kalakbike, pasilip ko lang sa inyo. Ako nga pala magluluto guys. So ito hinanda ko na yung lulutuin ko. So bale magtitinola ako tapos mag-aadobo. So ayan, di muna ako magbibihis, diretso luto na muna ako.
Ginagawa ko.
Buri, takit. Bato.
Pwede mo siyang i-post. Mamaya yung luya naman.
Wala palang tanim.
Oh, ayan, nagmekos-mekos na ako mga insan. Mekos-mekos ko na itong tinolang manok. Kahoy nga pala ang ginagamit dito pangluto dahil wala silang gasol. So, syempre, mas okay din naman yung kahoy dahil mas tipid.
Ah, bago? Bagong resort? Bago yan. Ginagawa.
Tayo lang ang luma eh. Halika na.
Gin ah, ginagawa pa lang. Anong resort yan?
Oo. Antik.
Delikado pala dito.
Ay, ginagawa pala ko.
Ginagawa.
So guys, ito nga pala ang next activity ko. Ako ay inanyayahan ng aking kuya na pumasyal sa kanilang bahay. So tara, papasyal tayo, samahan niyo ako. So guys, andito na nga pala tayo sa bahay ng kuya ko at andito ang aking bunsong kapatid. Ayan, nakikita nyo. So, sobrang excited siya na makita ako. Chareng! Iyan po ay alaga ng aking kuya. At sa totoo lang, ako yung bunso sa amin. Wala kami ibang bunso. So, ayan na. Baka maniwala kayo. Charot-charot lang yon.